Magandang araw! For today's video, mamamasyal ako sa town. Wala kasi akong magawa sa bahay, wala si Silas, nasa daycare at wala din yung mga anak ko nasa school. Kaya naman napag-isipan kong lumabas muna. So alam nyo kapag dito kayo sa New Zealand, napaka-importante talaga na marunong kayong mag-drive. Kailangan talagang nakakapagmaneho ka ng sasakyan kasi naman wala kasi ditong mga jeep or mga tricycle. So meron sigurong public transport sa city, pero dito sa maliliit na town is napaka wala talagang public transport. Kailangan mo mag-drive or maglalakad ka. Yung mahirap kapag ikaw ay nakatira sa farm o sa malayo sa town, magiging isolated ka talaga. Naalala ko tuloy noon nung hindi pa ako nagda-drive, naglalakad lang ako sa kambal, sa pushchair at ang layo-layo ng nilalakad ko para lang makapunta sa ibang bahay. Kaya naman nagsikap talaga akong mag-drive, no? At ngayon, okay-okay na. Pag gusto kong lumabas, inakakaalis talaga ako ng bahay. Andito nga pala ako sa town at alam nyo ba yung town namin dito, tinatawag siyang Antique Town of New Zealand. Ang daming antique shop. So, hindi nga pala ako pupunta sa antique shop, no? Andito ako sa second half shop. Mag-uukay-ukay ako. Marami ding ukay-ukay shop dito sa New Zealand. Hindi lang ukay-ukay, meron din silang mga second hand na mga gamit. Ito nga pala yung isang kabilang ukay-ukay shop dito sa town namin. Meron kasi kaming tatlong second hand shop. First time kong magpunta dito kasi hindi pa ako nakapunta, bago ata ito at nakita ko lang walang naglalakad. So ito din mga gamit nila dito ay donated din ng mga tao at binibenta nila at binibigay nila sa charity yung mga kita nila. Namimili nga pala ako ng summer clothes kasi excited na akong mag-summer at ayoko na talaga ng taglamig. So ito na, meron silang mga short, four dollars yung short nila or mga approximately twenty, hundred twenty pesos. Hindi din mura yung ukay-ukay nila dito pero worth it naman kasi mga branded siya, no? Yung mga pinipili ko talaga yung mga nakakaalam ko kung anong brand. Para naman talaga isulit yung pag-ukay-ukay mo at long lasting talaga yung magamit na iukay-ukay mo, no? Kahit nang no sa Pilipinas ako, mahilig talaga akong mag-ukay-ukay, no? Matitibay kasi yung mga damit nila kahit na ano na, second hand lang. Meron sila mga tigpipiso, one dollar, at saka marami pala sila mga sapatos din dito, kaya lang malalaki yung mga size. Alam niyo man yung mga paa dito nila ay malalaki talaga. Andito pala yung main section nila, nagtitingin ako at meron din silang mga toys. Ayan yung cars nila, tigpipiso. Meron din books. Meron din sila mga kitchen, mga gamit. Mahilig din akong bumili ng mga second hand na kitchen na mga gamit. Minsan bumibili ako dito ng mga toaster or tsaka mga kettle. So ayan, nakapili na nga pala ako ng mga bibilhin ko. Sinukat ko muna kasi baka naman hindi kakasya. Akala ko kakasya sa bewang ko, hindi pala. Pero ayan, kasya-kasya naman.
Minsan kasi tumitingin tayo sa damit at akala natin kasya natin, kasya suotin, pero hindi pala no, medyo malaki pala, maliit pala, masakit pala sa ba- bewang. So ayan yung mga napili ko, mga skirts lang, wala silang ibang mga damit pa na summer. Pagkatapos kong magbayad ay nagpunta ako dito sa antique shop. Katabi lang naman sa second hand shop. So ayan, ang dami-dami lang mga lumang mga gamit. Hindi din siya mura. Tiningnan ko yung presyo at meron silang mga seventy dollars. Itong bag na to, ito atang ginamit ni Sherlock Holmes. Tapos titingnan ko yung presyo. Yung presyo niya is seventy-five dollars. Ang mahal pala ng mga antique. Meron din mga damit ginamit ni Harry Potter. At ayan, ang dami-dami pang mga, meron din siyang lumang jewelry box. Ito pala yung sinaunang jewelry box, mga nineteen oh five pa ata ito. At meron din silang mga cabinets at saka mga chairs. Ayan yung mga sinaunang upuan. Meron din silang mga silver na kutsara. Naalala ko tuloy si Mama, nangolekta siya noon ng silver na kutsara at nabenta niya, nauwi niya talaga sa Pilipinas, nabenta niya. Ito nga pala yung pang ano ng coffee daw, coffee grinder. At ito naman yung timbangan, sinaunang timbangan. Meron din silang mga lumang coins dito. Si Mama din, namimili din siya ng lumang coins noon at unfortunately, hindi niya nabenta pag uwi niya kasi mali pala yung nineteen ninety na nadala niya. So ayan, marami pa sila dito. Bag of old coins. So ayan, may year pa. Meron din silang mga lumang cars, yung mga laruan. At nakita ko dito sa kabilang sulok ay yung maliit na sofa. Ang cute talaga ito at ang sofa ni sino ba yun yung maliit na bata? Hindi din siya mura, nagkakahalaga din siyang one hundred dollars. At ito marami pa silang mga silver na utensils. Ito yung fork. Ititingnan ko kung totoo talaga yung silver or E P N S, yung may halo lang na silver. So ayan, nag-ikot-ikot pa ako. Meron din silang mga gold na mga second hand na necklace. So si mama no nakabili siya at mura lang talaga yung bili niya. Pag uwi niya sa Pilipinas ay sinanla niya sa Cebuana Lhuillier. O diba, nabili niya na mura dito. Pag abot niya ng Pilipinas ay nabenta niya ng mahal. So ito nga pala yung payong ni Mary Poppins. At saka meron din pala silang ditong mga pang ano sa katawan, pang decoration sa katawan. At meron din silang mga necklace pa. Marami pa palang necklace dito. Tingin-tingin talaga ako kung meron akong mabili at babagay sa aking katawan. Pero hindi talaga ako mahilig sa mga necklace no, at mga jewelry. Kaya pass muna ako at dito muna ako sa mga hats nila. Parang Russian na hat ata ito, sinaunang panahon. Pagkatapos ko magpunta sa antique shop ay nagpunta ako dito sa kabilang op shop. Yung second hand shop, pangatlo ito na second hand shop dito sa aming town. So ayan, napakadami ding damit at dito ako namimili ng bag no kasi magaganda pa yung mga bag binibenta nila. At saka mura lang talaga.
So ayan, tig five dollar lang yung bag nila dito. So hindi na ako nagbabag ng mga Coach or mga Michael Kors, no. Dito na lang ako sa op shop kasi mura lang at okay naman, may lalagyan mo naman ng mga bagay-bagay. Medyo maliit tong op shop na ito, at hindi masyadong maraming selection yung mga damit nila, pero meron naman akong nakita na okay-okay rin sa akin. Nakapili nga pala ako ng dalawang blouse at saka pumili pa ako ng mga sapatos pero hindi din nagkasya sa akin. So ito na yung mga damit na nabili ko for winter, no, pang panglamig, at saka meron din akong nakitang jacket. So ayan, tigpa five dollar lang naman. Pagkatapos ko mag-ukay-ukay ay napag-isipan kong umuwi na kasi napagod na ako. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!